I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are
So yan mga idol, kasama natin sila Pugong Biyahero, ano? Ayan oh.
Oh, P B, Team P B.
P B.
Oh, Pugong Biyahero Butete.
Pero nailalahi naman yung ating kasama.
Team P B ni, sakto. Pugong Butete, oh.
Hindi ah, Bintong. Pugong Bintong.
Pugong, wala, Bugwak.
Pugong Bintong.
Bintong. Ah.
Sa wakas mga idol ay atin ang nakasama ang ating dating pinanonood lamang sa YouTube na si Sir Paul o mas kilalang bilang si Pugong Biyahero, isang charity vlogger ng Mindanao, kung saan ay ating nakita ng personal at nakasama pa sa iisang pagtulong sa ating mga kababayan. Ngayon nga itinatahak namin ang isang napakalawak na palayang ito patungo sa isa pang destinasyon ating isushoot ngayong araw. Kasama din pala natin dito ang ating Press Edison Butete Official. At sana ay abangan nyo pa ang mga susunod nating video sa ating paglalakbay mga idol.
Baka may malagayan din yung magandang lagayan.
Now,
Kaldero ng kita.
ano?
Ah, ito.
Nanghiram gani sila, no?
Di, ano ko muna para
Ating idol na idol na si Sir Paul or si Idol Pugong Byahero.
<laughs>
Kit, makita natin ang personal.
Shout out sa inyo dyan.
Ayan.
Ayan no.
Dito, J P Bentong T V.
Anong pangalan ng channel mo? Ayan. Bakit naman Bentong?
So, anong gusto ng mga supporter sa akin ba? So, oh.
Kamukha mo daw si Bentong? <laughs>
<laughs> Yan, yan ang sabi nila sa akin.
Eh, nung viral ko sa Bicol, ganyan eh.
Oh, okay.
Sir, taga, Tagalog din to. Yun. Talaga magkasinabot kami, kumbaga magkaintindihan kami.
Okay. Oh,
Practice
Ah.
magkaintindihan kami.
mag...
Southern Tagalog, Taga Lucena.
Ah, so, yes, yan.
Subscribe nyo kanya YouTube channel.
Maraming maraming salamat po. Yan, idol.
Thank you.
Ano, nandito tayo ulit kay Nasam, dun sa batang German. So dito tayo. Kita din natin dito sina Idol, Idol Pugong Byahero, Sir Paul. Sir Paul ay isang kwan din yan, isang charity vlogger, sa kilalang kilala sa social media yung pag-charity vlog. So yun, no? Nandiyan sila sa, sa loob, sila na ate, yung may-ari ng bahay. Uh, magandang umaga sa inyong lahat. So nandito ulit tayo, kasama natin ang P B team at saka Kalingap team, at siyempre tayo of course Team Butete, Sanib Forsa sa pagkakaisa, sa pagtulong sa ating kapwa kababayan, no? So mga kababayan, nandito tayo ay natuntun kung saan ito yung dalawang babae na yung isa ang asawa, no? Yung, yung kapatid, no? So samahan ninyo kami at uh, ating ipakita sa inyo ang tandem na grupo ngayon, no? Kalingap at saka Team Butete at saka Pugong Byahero. So nakasama natin ang isa sa ating mga iniidolo sa pag-charity vlog. Hindi dito sila sa ating lugar ngayon. Sinamahan tayo sa isang content, no? So tara. Babayan, ano, nandito tayo sa kanyang area ng mag-asawa dun sa kanilang bahay dito sa Uh, ilalim ng mga rubber, mga rubber tree. So ito po yung ating mga nagpapakinabangan sa gulong ng mga sasakyan, ng mga guma. Yan. Kasama natin si Edison Butete, ang uh, Pugong Byahero Group at saka ang Kalingap. Ayan. Ayan sila. Ito yung mga ginagawa po nilang trabaho, yung mga tawag dito ay tawag nila magtapping, tawag nila tapping. So ginaganyan nila yung rubber. Yung kita niyo yung mga bagi sa katawan, pinapatulo nila yung dakta para maging production, maging guma. Ito naman po yung bunga niya. Kita ko sa inyo yung bunga ng rubber. Ayan. Yan yung bunga ng rubber. Yan yung mga napapakinabangan nating gulong ng ating mga sasakyan. Mga kababayan, nandyan tayo sa kanito, bahay ni Tuntun. Yung dalawang asawa, mga idol, nandiyan sila sa loob. Hmm. Nandiyan po sila sa loob, nag-i-interview sila. Abangan nyo to mga idol kay Idol Pugong Byahero. Kita nila to ah, sa kanyang YouTube channel.
Malapit ka mo sa langit. Kunting ano, ulan. Oh, malapit sa langit ang Surigao.
Kanilang gigiban.
Kaya ang mga ang taga Surigao, swerte.
Hmm.
Malapit sa langit. Maraming tubig.
Hmm. Ito naman po yung kanilang bahay. Hmm. In-interview sila ng isang the famous vlogger uh, ng charity, si Idol Pugong Byahero. Nandito sila.
Wala sa
Yun mga idol. Tapos ulit tayo ng padala nito. Panood niya kay Idol Pugong Byahero. Ayan, ayan sila. Ang ating team kasama.
Ay, lalaki ka rin. Alay, kilid din. Pangkilid mo. Ay, sus. Ito. Apa kayo na lang sila?
Ako lang si madam kasi.
Yes, madam mo.
Lakad tayo dito. Nandun sila sa kabila. Idol. Ito grabe init ng ating kan, lakad ngayon. Nandun sila. Sa kan, ah, dito sa bukid mismo.
Nine. Nine.
Pinuntahan natin ulit itong isang vlog na atin na nakatira sa kuweba.
Hindi, pili na edit niya.
So kasama natin ang P B team at Kalingap. Siyempre tayo, of course, Team Butete. No? Nandun sila sa hulihan guys.
Pero ang kapatid niya, doon sa kuan.